Kain tayo guys. Kain tayo, no? Ang ulam natin ay mayroon tayong na mo yan narinig. Ang ulam natin guys ay mayroon tayong gulay. Yan. Ito yung ulam natin, no? Ah, kita ko sa inyo, ah. Yan yung ulam natin. Mayroon siyang kalabasa, mayroon siyang okra, mayroon siyang balatong, tapos mayroon siyang talong, tapos munggo, tapos may konting may konting kalamunggay. Then ang ating subak, no? Kaya pritong isda. So yan ang ulam natin. So, kailangan natin kumain guys ng sabaw na may kasamang gulay.
Saka tortang dulong.
No, hindi pwedeng puro karne-karne na lang. Tapos mayroon din tayong tul tortang dilis. Dilis to guys, tapos nilagyan ng itlog, no? Kaya torta. At syempre, konting kanin lang. Kasi medyo may edad na tayo. Ah, bawas-bawasan natin yung kanin, no? Ang pagkakaalam ko kasi ang kanin ay sagana sa carbohydrates. At sama din daw sa kalusugan pag kumain ka ng maraming kanin. So ito yung gulay ulam natin guys. Ito. Hindi ko alam kung anong tawag ng ulam na to, gulay na to, kasi maraming halo-halo eh. May kamatis, may okra, may balatong,
Dawoy.
may isda, may kalabasa, may kalamunggay, may okra pa, oh, may sibuyas,
Mungguya.
may munggo pa pala. Kaya marami. Pero kainin natin to. Ang tawag nito guys sa Bisaya, lauoy. No? Oh, ayan. Kain tayo guys. Kasi maya-maya konti, aalis tayo. Maghanap buhay. Ganyan ang, ganyan lang ang buhay natin. Paikot-ikot, no? Kain sa kumain, after kumain, alis para maghanap ng makain para bukas.
Sabot ko.
Uh, tapos, mayroon tayong ano, dilis na tur, ano ba na? Tur, tawag doon, torta?
Tortang dulong.
Tortang dulong daw. Uh, actually, hindi ako nagluto nito, no? Uh, kain tayo. First subo ko para sa inyo.
Daghan kay kag tinakluban diri na sa kuno kaon ang
Alam nyo guys, no? Alam nyo kasi, no? Ilang gulay ba ang naha, ang nandito sa nandito? Hmm. Bilangin natin. Kamatis, talong, okra, balatong, kalabasa, kalamunggay, tapos munggo. No? Dahil nandito tayo sa Cavite nakatira, lahat ito guys binibili. Ang hindi ko lang binili dito yung ano lang, yung kalamunggay lang kasi may kalamunggay ako dyan. No? Pero kung sa probinsya ka, itong gulay na to, pwede mo nang hindi bilhin lahat to. Siguro, ang, ang bilhin mo na lang pag sa probinsya ka, yung munggo na lang. May munggo pa pala. Pero ito, mga talong, mga kalabasa, mga kamatis, pwede mong itanim to sa iyong pagipaligid. Kahit hindi mo lupain, basta bakante siya, pwede ka magtanim doon, no? Ganito ang cost of living dito sa Cavite. Pero hindi naman lahat ng Cavite, sa Cavite ay ano. Kaso lang, pag tumira ka kasi sa subdivision, ganito ang labanan. Pero kung hindi ka tumira sa subdivision, mga open open field, pwede kang magtanim-tanim. Pero dito kasi, sa subdivision ka, eh, lahat binibili. So, sa madaling salita guys, mahal ang cost of living. Kasi lahat binibili. No? Pag sa probinsya, kahit tubig, panligo mo, eh, binibili mo. No? Like sa probinsya, may bomba ka lang. Anong tawag diyan sa Tagalog lang? Bomba.
Poso.
Kung may puso ka lang, kapitbahay mo, pwede ka mag-igib, makakaligo ka, libre. Pero dito lahat binibili, pati panligo mo, pang gamit mo pang toothbrush, binibili mo. Dahil wala mang puso dito. Mayroon kang tu- mayroong tubig, pero binabayaran mo naman. Kaya ganito ang sitwasyon dito. Mahal ang cost of living. So, kaya dito guys, mahirap pag uh, wala kang hanap buhay. Mahirap talaga. Sa totoo lang. Kaya,
Yan ang mahirap pag walang trabaho dito.
Hanggat maaari, hanggat maaari guys, huwag tayong magsayang ng pagkain. No?
Ikaw lang naman nagsasayang.
Huwag tayong magsayang. Kung kumuha ka ng kanin, yung sakto lang. Huwag yung sobra-sobra. Kasi pag na kumuha ka ng pagkain na sobra-sobra at hindi mo maubos, wala namang kakain nun. Sayang lang, itatapon mo. Like kung may tira man, nandun lang sa ano, pwede mo pang mainit yun. No? Kaya dito guys, mahal ang cost of living.
Ako nga kumain dito sa sardinas ng sila. Oh.
Pati apoy guys, binibili mo. Ganito ang sitwasyon dito. Kahit apoy, binibili mo. Kung, pero sa probinsya,
Hindi ka masugnod.
masipag ka lang manggatong, kuha na na, libre na ka, libre ka na apoy. Kaya grabe ang gastusin dito guys. Lalo-lalo mahal-mahal ng mga bilihin pa ngayon, no? Mahal. Mahirap ang buhay. Sa bagay, sa mahal ng gasolina ngayon guys, no? Sa mahal ng gasolina.
Sarap yan ang sardinas.
Dati nung nagkaroon ako ng sasakyan, yung sarili kong sasakyan, ang gasolina noon nasa thirty pesos pa lang. Mga thirty-four, ganon. No? twenty sixteen yata yan. Pero ngayon ang gasolina guys, nasa sixty plus na. Sa panahon natin ngayon guys, no? Malabo ng ano, magmura yung magmumura yung mga bilihin kasi mahal nga ang gasolina. So nagmahal lahat, di bigas, mahal talaga. Kaya malabo, malabo talaga na bababa yung bilihin. Yung mga ibang tao na galit na galit sa gobyerno dahil mahal yung bilihin, uh, di ko alam kung anong dahilan nila. Ba't sila galit na galit, no? Sa mahal, mahal, no? So, kain tayo.
Siyempre, mahal nila yung babaan nila. Babaan nila ang dito sa kina sa mga food lab D T I.
Pati bigote ko, guys, mahal to. Binabayaran ko rin to. Itong bigote ko, binabayaran ko to.
Kasi gumamit ako ng isang apps na magkaroon ako ng bigote. Hmm. Dito yung bigote ko. Oh. Tapos kumakain ng dita yan. O binabaya. Mahal na talaga. Wala, halo, wala na yatang libre. Isipin mo yung bigote ko, binabayaran ko pa yan. Nagbayad ako niyan para magkaroon ako ng bigote. Ah. Hmm, nawawala yan. Hmm. Hmm. So, kain tayo guys. Ah, sobrang mahal, pati bigote binibili na. Binabayaran mo na. Ah. Kain tayo.
Sarap yung gulay.